So yun, welcome back mga hunter. Update lang tayo sa ating mga nahuling hamukon or alimokon. Sa tawagin ay kulo-kulo. Yan, so yung panot dun sa dulo ron. Yung pangati yun. Tapos yung pares niya na yun, oh. Kasigbay sa dulo. Yun yung mga huli natin, yung mga may mga potential maging katian. Tapos yun na doon, yung katago na yun, yun yung pangati ko rin. So, kinakain nila yung kanin na may feeds. Ubos na. Lakas nila kumain eh. Tapos nilagyan ko sila ng pugad dito. Yan, ito yung babaeng magaling kumampay. So, ito yung pugad nila. Nilagyan ko siya ng pugad yan. Oh. Ay, isa pa yan. Tapos ito naman yung gamit natin sa paghunting. Yan. Yung kay Kuya Mark na alimokon. Hiniram ko yan yung breeder. Tara.